Sa bahay namin, may isang pintuan sa ikalawang palapag na matagal nang nakasara. Sabi ni Mama, bawal daw itong buksan. Wala raw silid sa likod niyon at puro pader lang, pero gabi-gabi pagsapit ng alas dose, may naririnig akong mga kaluskos at mga di ko maintindihan na bulong mula roon. Minsan naman parang may naglalakad o kumakatok. Isang gabi habang nagre-review ako, hindi ko na kinaya. Kaya naglakas loob ako at binuksan ko ang pinto. Sa loob, may hagdan pababa. Amoy bulok, madilim, maalikabok at malamig kaya kinilabutan ako. Dahan-dahan akong bumaba habang may boses na paulit-ulit na bumubulong. "Salamat sa pagbabalik." Nang tingnan ko ang paligid, nakita kong puno ng larawan, mga mukha namin pero puro nakatawa. At nasa gitna, may litrato akong bagong kuha. Nakatayo ako at nakatingin sa akin ng nakakakilabot ng ngiti.